Magandang araw mga ka-DIY. Yan, meron na naman akong inaayos na ano dito, electric fan. Bale, ang naging sira nito, ano, sunog yung stator. Ang dahilan na naman, sumikip na shafting at saka bushing. Sumikip siya kaya nasunog yung ano, stator. Kaya ito bago yung ano, pinalitan ko. Pati na rin yung bushing, bago na rin pinalitan ko. Ito na gagamitin ko, itong bago rin to. Ayan, bagong rewind. Meron pala akong susubukan mga ka-DIY gamitin na ano, langis. Hindi ko alam kung may gumagamit na nito. Ito oh. Gear oil. Ayan, scooter gear oil. Ito yung ginagamit sa mga scooter. Doon sa banda sa may likod na gulong. Ayan, ito yung ginagamit. Susubukan ko ito yung ano ko. Ito yung gamitin kong oil dito sa shafting niya. Yan, try ko lang. Ayan, lagyan natin. Medyo malapot siya konti mga ka-DIY. Pag maglalagay pala tayo, konting-konti lang yan. Di naman kailangan sobrang dami. Kasi magkakalat lang yan pag sinobrahan sa dami. Kakalat lang. Tapos ikabit na natin mga ka-DIY yung stator. Stator. Subok lang to mga ka-DIY. Baka naman umubra.
Yan, lagyan muna natin ng tornilyo para matesting natin. Sayang kung naagapan sana to. Umaandar pa to yung ano, nung sinaksak ko dito, umaandar kaso umuusok na. Nangangamoy na yung motor. Siguro doon na nila na ano, nung nangangamoy na. Kaya di na nila ginamit dahil nangangamoy na. Kaso huli na yun eh. Pag nangamoy na yan, sigurado ano na yan, may shortage, di kaya, oo nga, may shortage. Yan, capacitor dito sa dilaw. Tapos itong green common. Yan, kagaya ng sinabi ko sa mga dati kong video. Common. Tapos ito yung sa speed. Ito sa tatlo. Yan, susubukan natin mga ka-DIY. Yan, subok tayo number 1. Number 1 speed. Kikita ba? Yan, tingnan nyo tong ano, electrical tape sa dulo. Speed 1 tayo. Ayan mga ka-DIY. Sana umobra tong ano, tong ginamit yung oil. Tahimik yung ano, oh.
Tahimik yung motor. Yan, subok natin yung black number 2. Yan, mayroon din, oh. Yan, mayroon din. Kumakalas lang. Ayan. Kumakalas. Ayan. Tapos yung number 3. Number 3, itong pula. Ayan. Paandarin ko muna mga ilang minuto mga ka-DIY para ano, maramdaman natin kung normal yung init. Yan na mga ka-DIY. Bali, bubuuhin ko na lang siya. Ayan, di ko na ipapakita ang pagbuo. Madali lang naman buuhin to eh. Yung bali, ito yung ginamit yung gear oil. Yan lang mga ka-DIY. Baka mga ilang buwan, tingnan ko kung babalik pa to sa akin o hindi na. Para magkaroon tayo ng ano nito, review sa ano, sa oil na to. Ayan, hanggang dito lang muna mga ka-DIY.